Magandang araw po. Welcome po sa aking YouTube channel at Facebook page, Paeng'sTV. Ito po pala ang inyong Director Paeng ng Cenpelco Binmaley. Panoorin po ninyo ang isa na natin content. Subaybayan po natin.
Sa video na ito tatalakayin natin kung paano mag-apply ng US Visa ang non-immigrant. Narito ang mga hakbang na kailangan mong sundan para makapag-apply ng non-immigrant US Visa. Step 1. Alamin kung anong tipo ng visa ang iyong a-applyan. Mayroong dalawang kategorya ng mga visa: immigrant at non-immigrant visas. Ang mga uri nito ay depende sa layunin ng paglalakbay, trabaho, bakasyon, pakikipagsapalaran, at iba pa. Ang karamihan sa mga Pilipino ay kumukuha ng pansamantalang bisita visa, kategorya B. Sa ilalim nito ay mayroong B1 visas para sa negosyo, B2 para sa turismo, at B1, B2 para sa pareho. Step 2. Mag-fill out ng Form DS-160. Ito ang Non-Immigrant Visa Electronic Application Form. Siguraduhin tama at kumpleto ang lahat ng impormasyong ilalagay mo dito. Step 3. Magbayad ng visa application fee. Tandaan na hindi ito mare-refund kahit hindi maaprubahan ang iyong application. Step 4. Mag-schedule ng appointment para sa interview. Ito ay gagawin sa US Embassy. Siguraduhin dala mo ang lahat ng kinakailangang dokumento. Step 5. Mag-attend ng interview. Dito, tatanungin ka tungkol sa iyong layunin ng pagbisita sa US at iba pang impormasyon na makakatulong sa kanilang desisyon. Step 6. Hintayin ang resulta ng iyong application. Kung maaprubahan, ipapadala sa iyo ang iyong visa. Tandaan, huwag kalimutan na ang mga hakbang na ito ay maaaring magbago depende sa mga patakaran ng US Embassy. Kaya't mas mainam na laging mag-check sa kanilang website para sa pinakabagong impormasyon.
Salamat po sa ginawa niyong panonood at pag-subscribe sa ating YouTube channel. Sana nakatulong ang mga impormasyong aming ibinabahagi. Kung may mga content at impormasyon po kayo na gusto po ninyong malaman at i-upload namin sa aming YouTube channel, paki-comment na lang below sa ating page at huwag nating kalimutan i-like at follow na rin ang ating Facebook page maging ating YouTube channel. Sana nag-subscribe na po tayo. At the same time, sana nag-click na rin po kayo sa notification bell para lagi po tayong updated sa mga bagong videos na aming i-upload. Maraming salamat po. Director Paeng po.